Maine Mendoza at Alden Richards nagsalita na, sila lang dalawa ang magsasama hanggang sa huli. Tila isang parangang patama sa mga Armin ang mga sinabi ni Maine Mendoza at Alden Richards nang banggitin nila na sila lamang dalawa ang magsasama hanggang sa huli. Pero hindi ito matanggap ng mga ilan sa mga Armin. Ginagawa pang sinungaling si Maine Mendoza at Alden Richards sa mga ginagawa nila sa pamamagitan ng pagkakalat ng fake news at paggawa ng mga edited photos. At hindi nila matanggap ang mga pinagsasabi ni Maine Mendoza at Alden Richards na nakadocument pa at may mga nagpapatunay pa. At kung matatandaan nyo, ay sinabi na rin ni Maine Mendoza at Alden Richards na wala namang nagbago sa kanila. Kung ano sila dati ay ganun pa rin sila ngayon. At isa pa ang hindi matanggap ng mga Armin at ni Mr. Spotted na silang dalawa ay nagsasama na. Katibayan dito ang kabi-kabilang mga resibo na galing sa mga ADN at sa mga nagsosoko sa kanilang dalawa. Kaya kahit anong gawin nilang paninira sa AlDub, kay Maine at kay Alden ay hindi sila magtatagumpay.
I just wanna love you, baby, let me love you. I just need a taste. I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in.